Welcome to Henry Ka Engie T V. Ah, magandang hapon po. Ngayon po ay araw ng Biyernes. Ayan, nandito po tayo sa school. Ah, holiday po, pero ako po pumapasok. Kasi nga po may pasok naman po kami kahit holiday. Ito nga po pala, dito nga po pala tayo sa forest. Ito po yung forest ng Santo Cristo Integrated School. Ito naman po yung aking Paskuhan Village. Ayan, mga naka-display po dyan yung mga uh, plastic na ginamit ng Pasko. Eh, wala po akong mapaglagyan. Ay, nilagay ko na lang po sa mga puno. Ah, ngayon po tayo, nandito sa assign part naman ng, ng grade ten. Grade ten student. Ayan po, nilagyan ko po sila na, may mga tayo na po silang halaman dito. Ayan po, may mga halaman na po sila, spider, tapos yan, uh, snake. Ayan, nakahilera po niya sa mga gulong. Ngayon po, ang ginawa ko naman, ah, sabi, bakuran ko daw. Ayan, binakuran ko po. Tapos nga po, ah, ayan, tayo ko po ng poste. Yung mga poste na nakatabi na yan, ah, mga nakatabi po poste niya na ginamit ko po dito. Ayan, nilagyan ko po sila ng ah, dalawang ano sa gilid, taniman ng halaman. Kasi nga po dito sa lugar na to, pag nagtagulan, dito po ay lumulubog. Ah, luma-, lumalalim po dito hanggang dito. Ah, kasi nga po, ah, wala naman daanan yung tubig dito sa school. <clears throat> Tapos po, ayan, nilagay ko nga po dyan yung empty bottle na mineral water. Ay pinako ko po sila dyan para hindi po sila maalis. Tapos po, nilagay ko po sila ng tali. Ito po yung tali na to. Ito po yung uh, wire ng uh, internet. Yan. Tapos po yan, ginamitan ko po sila ng banana rope. Ayan, pagka nagdaot tayo dito, yung mga gumagapang para magandang tingnan, para gumapang po dito sa mga bakod na yan, sa mga poste. Ito po yung sample. Ito po, nakamabasa nyo, Nara White. Ito po kasing Nara White na yan, isa po yan sa mga puno na nakatanim dito sa aming paaralan o sa Santo Cristo Integrated School. Ito po yung Nara White, tapos po may Nara Red. Yan po yung ating pambansang uh, kahoy, Nara. Kaya po yan, uh, naka-preserve po sila dito. Ayan po, malalaki po sila. Ayan po, malalaki po yung puno dito, matataas. Ayan, tapos po Nara Red. Tapos po meron dito ang mahogany. Ayan po, mahogany. Ang tataas po ng mahogany dito. Ayan o. Tataas po nila. Tapos po, meron po dito kabalyero. Ayan po yung kabalyero. Ayan po, napakataas po ng kabalyero. Ayun, may bulaklak po dilaw. Tapos po ito yung mulawin naman. Bali ito. Po, mulawin yung dulo na yan. Ito po yung mga mulawin po ng mulawin. Napakakatigas po, napaka, napakatitigas po ng mga kahoy na yan. Ayan po, ayan. Ganito, ganito po kaganda ngayon dito sa Santo Cristo Integrated School. Bali, walis lang po ang kailangan dito. Tapos po sila ng bahalang maglagay ng halaman, kung ano itatanim nilang halaman dyan. Uh, basta sasuggestan ko lang sila, taniman nila yan ng uh, ano, yung gumagapang para gumapang po dito sa may uh, poste. Uh, kaya lang po pinabakuran yan uh, dahil nga po yung mga tanim na halaman sa loob ay hindi hindi na ano, hindi po gumaganda. Uh, kasi nga po uh, ginagawang laruan ng mga bata. Kaya po ayan, pinabakuran.
Para hindi po maging laruan. Pero pwede po pahingahan. Ito po, nagpagawa nga po kami dito, si Sir Hill ng ano, ng kainan para dito kumakain yung mga bata. Dito po sila sa tanghali kasi po malamig po dito. <clears throat> Tapos po ang ginagawa naman ng iba, naglalaro. Eh, hindi man po ito laruan kasi po may playground naman dun sa harapan. Kaya po pinabakuran to para yung mga halaman ay huwag masira. At saka para hindi po maabala yung mga puno dito. Yan po, may mga halaman din po dito sa gilid. Yan po, itanim po ng grade ten. Yan po. Tapos sa loob po na yan, tanim lang po yan ng aking misis. Ito naman po yung part ng grade two uh, kamya. Ayan, mamali na naman ako. Ito po yung part ng grade two kamya. Marami pong halaman dyan. Eh, nung hindi po binabakuran to, ito po ay nasa salanta. Ginagawa po kasi laruan ng mga bata. Ngayon po may bakod na. Ah, hindi na po nila ito nagagalaw. Ayan po. Po yung aking mga punla papaya, pinarawan ko po kanina. Ah, kasi nga po, ah, nalalanta po sila pagka dito lang sa lamig. Kaya pinarawan ko po, ayan po, gumanda. Eh sana po ay makarecover pa yung dalawa. Sayang po. <clears throat> Ito po yung mga kasamahan niyan. Ah, ito nga po pala ay bukas ay itatanim namin ni Kaimon doon sa may gawing gilid ni Amang. Ayan. Marami rin po itong papaya na to. Tapos po meron pa pong isa na lumalaki. <clears throat> Ito po yung mangosteen na punla po dito na sir. Ayan, kaya po ayan. Tapos po itong mga papaya, pinunla ko. Tatanim po namin bukas ni Kaimon yan. Tapos po ito yung mga yellow legumes. Yan po, mga ilang araw pa po, ililipat na po yan sa plastic cups. Uh, kaya bibili po ako ng uh, uh, black plastic uh, para po ilipat ko po doon. Para po dire-diretso na po silang lalaki doon. Kaso nga lang, uh, kailangan ko pa po na bumili ng ipa at magsunog para po doon ko po, doon ko po sila papalakihin. Yan po. Para po mabilis lumaki. Ganun po yon. Ayan po, four thirty na po ng hapon. Ayan. Ngayon naman po eh, bago po ako umuwi, eh, didiligin ko po itong aking mga pechay. Ah, mustasa po pala. Tubo na po yung mustasa dito. Eh, didiligin po muna sila. Ang bilis mong tumubo nito. Kaya ayan nga po, mabilis mong tumubo. Ah, ito po eh, pagka naging ano na dahon nito, kapag ka naging tatlo na, ah, papatabaan ko na po sila. Itsahan ko lang po sila ng konting abono para, yun nga, para po medyo bumilis po yung paglaki nila. Konting abono lang naman po ang kailangan dyan. Abono lang, hindi na po kailangan sprayan yan. Kasi nga po, pangkonsumo lang naman dito sa school. Kaya po ayan. Yan, nakaupo po ako dito. Medyo pagod na rin. Kasi po, maghapon nagtatrabaho. Maghapon ko pong ginagawa yung aking ginawa doon. Yan. Ito po eh, mapagkukuhanan po namin dito ng pangulam. Yung mustasa na to. Maluwang-luwang din po ito. Marami rin pong aanihin dito. Kahit dito ganito lang kalaki. Marami rin pong aanihin dito. Ah, kasi nga po yung mustasa eh, pwede namang dahan-dahanin itong harvestin. Pwede po harvestin ito nang hindi, nang hindi sabay-sabay. Yan. Po, at magdidilig po muna ako.
Ayan po, mag alas singko na po ng hapon. Ito po ay aking mustasa din na itanim po dito sa empty bottle ng uh, mineral water. Ito po yung mga bottle na to, ay mga project po ito ng mga bata na nakakuha ko sa bodega. Iyan ginawa ko po, ayan, oh, tinaniman ko po sila ng mustasa. Ayan po, tapos po ito yung aking mga kamatis. Yung aking mga kamatis naman hindi mo gumanda, gawa ng napunggos, pero nagbunga din naman. Uh, gawa nga po ng panahon, hindi po maganda yung panahon, sobrang init, tapos yung malamig. Yan po yung nangyari sa aking mga kamatis. Pero ito pong mustasa na to, ito po ay gaganda naman. Yung sosobra po dito ay ililipat ko lang po sa mga gulong. Ah, sa mga katabing gulong, ay ihuhukay ko lang po sila dyan at aking itatanim. Marami-rami rin po ito. Ayan po. <clears throat> Ngayon po ay pauwi na po tayo. Mag-alas singko na po ng hapon. Ah, nakapagdilig na po ako ng mga ano, gulay, kamatis, sa sili. Ayan po. Sige po, maraming salamat po sa patuloy na suporta sa akin. Ah, Ka Engie T V po. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat. Ayan po, ito po yung aking motor. Ito po yung aking motor na Brutus. Ayan. Ito po yung aking service. Maraming salamat po. Ingat po tayo lahat.